Tapos na ang matagal nating paghihintay! Mga kababayan ko, hindi na po tumatalab sa Pilipinas ang sinasabi nilang Duterte Tactics! Opo, tama po kayo ng inyong naririnig sa akin, mga kababayan ko. Hindi na po gumagana sa Pilipinas ang Duterte Tactics, mga kababayan. Noong 2016, marahil marami silang nabiktima nam sa kanilang ginagawang Duterte Tactics. Ano po ba yung sinasabi ni Biyahin ni Koy na Duterte Tactics mga kababayan? Ang ibig kong sabihin dyan, Duterte Tactics sa social media na puro fake news ang laman. Ayan, nagkakaalaman na mga kababayan ko. The father of all fake news in the Philippines mga kababayan ko, naglipana na sa loob ng social media. At eto mga kapatid, unti-unti na po silang nasasawata mga kababayan. Kamakailan lamang mga kababayan ko, meron tayong kababayan na gumawa ng isang fake news mga kababayan ko at kinuha ang isang post ni Pangulong Bongbong Marcos at sinabi mga kababayan ko, ngang sinabi mga kababayan ko na oh, legal na daw ang paggamit ng droga sa Pilipinas. At tila po ba naging confusion at nag-viral po yun mga kababayan, yung post po na yun. Alam nyo huba sabi ho ng Duterte vlogger na nag-post po nun mga kababayan ko. Umiiyak mga kababayan, umiiyak po yung Duterte vlogger na yun. Yung babaeng makapal ng <laughs> na palaging iyak ng iyak sa Villamor Air Base, isa pa lang fake news vlogger at sinabi niya doon mga kababayan ko, ginagawa niya lang daw po yun para kumita ng sentimo. Mga kababayan, nakakaawa naman kayo. Pero this time mga kababayan ko, paano natin masasawata ang fake news sa Pilipinas at paano natin ito magugulpe at hindi tayo mabibiktima ng mga fake news peddler ng kampo nila Inday Sara 230. Mga kababayan, ito panoorin ang balitang ito mga kababayan ko. Hinamon ng palasyo ang mga nagsasabing edited ang Pangulo sa litratong ipinose ng First Lady na patunayan ang kanilang alegasyon. Ayan mga kababayan ko ha, kitang kita nyo po mga kababayan ngayon. Ito po kahit po ang Pangulong Bongbong Marcos ay hindi po nakakaligtas sa mga fake news at paborito nilang banata ng banata ng fake news sa social media. Mga kababayan ko, antindi po nito mga kapatid. May pahayag din ang Malacanang kung kailan nagsimula o mano ang mga fake news tungkol sa first family. Correct. Nakatutok si Ivan Mayrina. Simula nang hindi naging maayos ang pagtingin ni BP Sara sa pamilya Marcos, nag-start na po ang fake news. Ayun, sabi ni Atty. Claire. Alam nyo, totoo yan, mga kababayan ko. Napansin nyo po noon, noong panahon po na si Pangulong Bongbong Marcos at si uh, Inday Sara Duterte ay batipa, mga kababayan. Halos wala po kayong makitang fake news na laban sa kanila. Ang tanay bumabatikos lang po kay Pangulong Bongbong Marcos ay itong si Banat Bay, si Maharlika, at ng mga kineme pa, mga kababayan ko. Pero simula nung bumaklas na, si Sara Duterte sa palasyo at sa pagiging gabinete bilang DepEd Secretary at na-issue mga kababayan ko sa mga confidential fund. Abay, sunod-sunod na po yung mga uh, pakalat at pinapaikot po ng mga DDS vlogger, mga kababayan ko, na pagpapakalat ng fake news. Alam niyo po ba may structure po yung mga yan? Kung paano po nila pinapatakbo yung mga troll farm nila, mga kapatid. Totoo po mga kababayan ko, mag-ingat po kayo sa mga troll farm. Ha? Ito po yung troll farm nila na ginagamit ngayon. At madami pong mga Pilipino ngayon na nabibiktima ng mga fake news peddling na ginagawa ng mga DDS. Ano hubang klasing fake news ito mga kababayan ko? Pero bago ang bago ko i-discuss sa inyo yan, panoorin muna natin itong video na to. Ito ang pahayag kanina ni Palace Press Officer Claire Castro sa gitna umano ng paglipanan ng fake news at disinformation na ibinabato sa First Family. Pero nang usisain siya ukol dito, maingat siya sa kanyang sagot. Are we directly accusing uh, the the vice president or the Duterte family as being behind. I am not propaganda. accusing anybody. Yes, ako na lang, ako na lang attorney. I'm accusing the Duterte family na nasa likod nito. But a lot of people are propagate, propagating misinformation. Correct. Kanino ba nag-uumpisa ang misinformation at disinformation sa Pilipinas? Pero before that, mga kababayan ko, maraming salamat kay Ma'am Remy Season. Thank you very much for your super chat, Madam. Maraming salamat po. Right, guys. Kanino nag-uumpisa ang fake news ngayon sa Pilipinas? Sa kampo ba ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, o nasa amin ba? Ang, ang fake news, mga kababayan ko, o nasa kampo ng mga Duterte? Mga kababayan ko, Let me give you an example. I have I have an example mga kababayan ko bago ituloy ni Attorney Claire yung kwento na yan. Mga kababayan ko. Bago ituloy ni Attorney Claire, ha, meron po akong sample sa inyo mga kababayan ko. At ito yung sample na yon mga kababayan. Sa sample lang ko po, po kayo ng isang fake news na ginagawa ng mga DDS. Tama po kayo ng inyong naririnig sa akin. Biyahe ni Koy, meron ba talagang fake news? Opo, may fake news po. I will give you an example na galing po... I'm Nagaling po kay Tita Ami Campbell. Yan, ito. Paita ko sa inyo. Gusto ko makita nyo yung uh, fake news na ginagawa ng mga DD sheets, mga kababayan ko. Paano nila ito tinatransform into uh, positive news, mga kababayan ko? Papakita ko sa inyo yung mukha ng uh, uh, Jutang Junines na to na nagpapakalat nito. Huwag nyo na lang po sanang ano, patulan pero hayaan nyo na po akong bumanat dito. Ang, ang, may babalita ho ako sa inyo tungkol dito. O eto mga kababayan. Pakita ko sa inyo ha. Ah. Eto na. Eh, teka, teka, teka. Hindi, hindi yung bata na yan ha. Ah. Eto. Nakikita nyo ho to, mga kababayan ko. Eto hong babae na to. Isa ho itong OFW sa bansang Hong Kong. Tama ho kayo ng inyong naririnig. OFW sa isa Hong Kong. Alam niyo ho ginagawa niya, tinusubukan niya pong i-fake e news yung sinasabi ni presidente tungkol ho doon sa sa sex education. Ang sabi niya ho sa caption dito, maliwanag po sa sikat ng araw, sabi ho nitong uh, tao na to. Eto, pakitingnan niyo mabuti mga kababayan ko ha. Basahin niyo nga ho, mga kapatid. Kayo magbasa. Sabi ho dito sa caption, mga kababayan, ito ho ang literal na fake news nila. Tuturuan daw na magmasturbate ang apat na taon Diyos ko po, sabi daw niya dito, nakakabahala talaga ang mga sinasabi. Ah, sinasabi ito, tama ba ito mga kababayan ko? Tingnan niyo ang ginagawa nitong mga tao na to, mga kababayan ko. Ito ho ay ugat ng isang maling informasyon mga kababayan. Ganito ho magpakalat ng disinformation ang kampo ni Duterte. Mga kababayan ko, paano ko ho nasabi mga kababayan? Paano ko ho nasabi mali ang nagpapakalat? Ito home video na kumalat ho dito at nag-viral ho itong video na to. Ang sabi ho ni Pangulong Bongbong Marcos dito, kinukontra niya at hindi siya pabor sa sinasabi, mga kababayan ko, sa sinasabi na gustong magkaroon ng sex education sa lahat ng paaralan o ituro sa mga kabataan. Mga kababayan ko, disagree si Pangulong Bongbong Marcos doon. Kaya niya nasabi na a four year old teaching, eh ganito, ganito, ganyan, maglulu. Oh. Sinabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos yon because disagree siya. Ngunit itong mga DDS, mga kababayan ko, chinap-chap yung sinabi ni Presidente. Oo, oh, oh, ganito. Oh. How to chinap chap niya yung sinabi ni Presidente na mag, na maglu, na, na, daw ba yung bata na maglulu. Mga kababayan ko, kaya po mga kapatid, mag-ingat po kayo sa disinformation kasi kaya nilang chap-chapin yan. Ngayon, mayroon ho kong good news sa inyo. Kung nanonood ka man ngayon, itong tao na to, ihanda mo na yung passport mo, ihanda mo na rin yung, uh, mo na rin yung iyong uh, pag-uwi at mag-impake ka na rin sa iyong bansang kinaroroonan. Dahil anumang oras mula ngayon, tanda mo dun sasabihin ko, pauuwiin ka na sa Pilipinas. Mga kababayan ko, ipadideport ka na sa Pilipinas para malaman mo yung mga consequences na ginagawa nyo sa pagpe-fake news. Isa ho ako sa nag-file, mga kababayan ko, upang pauwiin ho itong tao na ito. Sapagkat mga kababayan, hindi ho dapat ganito ang ginagawa at nakikisawsaw ang ating mga OFW. Hindi ho ito freedom of expression, mga kababayan ko. Kaya kayo hong mga DDS dyan na nasa ibang bansa, matakot ho kayo. Tandaan nyo ho itong sinasabi ko. Hindi ho kayo sasantuhin ng batas natin. Lagi nyo ho tatandaan. Kayo man po ay gumawa ng post na ganito dahil ang palusot ninyo ay freedom of expression. This is not freedom of expression. This is disinformation. Mga kababayan, hindi ho tama ang ginagawa nila sapagkat mga kapatid, ang pagkakalat po ng disinformation ay magiging kalituhan sa ating mga kababayan lalo na ho sa mga kapatid nating OFW na kagaya nito. Ngunit ganoon pa man mga kababayan ko, the batas ay batas, dapat managot ay dapat managot. Kahit kayo po ay nasa ibang bansa kayang-kaya po kayong panagutin ng ating saligang batas. Mga kababayan, tuloy! Against the President and the country. Sinusubukan. Mga kababayan ko, balikan na nito. Or the Duterte family as being behind. I am not It's accusing propaganda. anybody. But a lot of people are propagate, propagating misinformation. Correct. Alam nyo, sa totoo lang ah, Example ko na yung OFW na yun, taga-suporta nila. Kanino unang-una ng galeng yung fake news na tungkol dun sa paglulu at tuturuan daw yung apat na taon na bata na maglulu Mga kababayan ko, ang diskarte po nila, mga kababayan, painggan nyo po ako mabuti ha, sa pagkakalat ng disinformation. Una, iko-content yan ng mga malalaking vlogger. Tama po, mga kababayan ko. Tapos pipick upin po 'yan ng mga gusgusin, madudungis na mukhang mababahong nilang mga maliliit na vlogger. Tama ho ba ako mga kababayan ko? Kukunin ho nila 'yan tapos ipopost po nila doon sa kanilang fan base mga kababayan. Dahil mo meron silang fan base mga kapatid, kukunin ho ngayon na mga nag-uumepal na mga member nila yan, na mga subscriber nila yan at gagawa po sila ng mga post sa kanilang mga social media accounts, mga kababayan ko. At dyan po kakalat yung disinformation na tinatawag. Ano ho ba ang kinalamangan nila sa atin, mga kababayan ko? Alam nyo po kung ano? Tayo pong lahat na nandito edukado. Sila po doon, mga kababayan ko, na nagsusumiksik doon sa tatay nilang si Duterte na gusto nilang pabalikin sa Malacanang, mga ano po mga kababayan ko, illiterated kung tawagin. Kaya nga po mga kababayan ko, kung titignan nyo po mga kapatid, kung titignan nyo po ang mukha ng mga yan, mga kababayan ko, magmula doon sa kanilang mga ulo na mga vlogger hanggang doon sa second, mga kababayan ko, hanggang doon sa mga gusgusi nilang mga vlogger na mga madudungis sa kalye, mga kapatid, ay siya din pong pinipick up ng mga subscriber nila at kinakalat po sa social media. Ganyan po kabilis kumalat ang fake news laban sa uh, sa kanila, mga kababayan ko. Ganun po kabilis magpakalat ng fake news, mga kapatid, ang mga tao na ito. Ngayon, kailangan po ba natin silang tapatan ng fake news? Number one, hindi po mga kababayan. Hindi natin kailangan sabayan sila sa paggawa nila sa fake news bagkos ang kailangan lang natin gawin mga kababayan ko, ipaalam sa taong bayan na ang mga yan ay dakilang sinungaling at ang puno nila ay isang magaling na sinungaling. Mga kababayan ko, tuloy! Against the President and the country. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News sa makuha ang panig ni Vice President Sara Duterte at ng kampo ng mga Duterte ukol dito. Sa totoo lang mga kababayan ko eh, ako rin eh, simula nung nagkawatak-watak sa Unity eh, mga kababayan ko, sunod-sunod na talaga ang fake news. At hindi natin mga, kung makikita nyo po yung structure nila mga kababayan ko, nagmumula po ang fake news sa mga malalapit sa kanilang mga vlogger. Tandaan nyo ho, yung mga vlogger ho na yan, hindi ho gagalaw yan at hindi ho kikilos yan kung walang kumpas ng nag-uutos. Tama? Mga kababayan ko, kung wala ho kumpas ng nag-uutos, hindi ho kikilos at hindi ho maninira ng ganyan yan kung wala ho nag-uutos. Sino nag-uutos? I, I don't want to mention any name but, kilalang-kilalang naman natin, tago na lang natin sa pangalang D. Tapos, meron T pinakalas is E. Na dinampot sa airport. Tuloy. Naong katangusaping yan ng tanungin si Castro ukol sa mga larawang ipinose ni First Lady Liza Marcos sa Facebook. Following the photo of uh, the First Lady which went viral over the weekend for allegedly being edited. Ito lang mga kababayan ko eh. Sagutin natin to mga kapatid. Sagutin natin to. Dibagin natin tong fake news na to ngayon. Yung mga Duterte supporter, aminin na natin, they are ob-ob, B-O-B-O, 80-80, mga kababahayang ko. Literally, mga kapatid, sila talaga yun. Pero eh, mo, nag-post lang naman si First Lady Lisa Marcos ng isang picture na kasama niya yung mga vlogger na mayayaman na, I, I, I don't want to mention the name, but Itong mga 'to mga kababayan ko, nakita na daw ng ito, nag-post daw kuno. Um on Sunday evening she posted a new family photo uh, like she usually does and uh, now netizens are pointing out naman po that it's President Marcos who is uh, uh, allegedly now edited in the photo. Ay mga kababayan ko. Ano mo ano naman ano naman, geto na lang eh. Ano naman ngayon kung nag-post sila ng ganyan ng family picture? Anong pakialam ng mga Duterte? Eh di magposti kayo ng family picture nyo. Di ba? Mga kababayan ko. Paano nila nasabing edited, they eh. edited? Bakit kayo ba yung kumuha? Let me ask a question, mga kababayan ko. Mga kapatid, tanongin ko po kayo, mga kababayan. Tanongin ko kayo, how could you define the edited? Is there any expert na mga makakapagsabi ba nun? Mga kababayan ko, Sinabi ba ng mga malulupet na editor, editor-in-chief, mga kababayan ko, ng mga DDS, patunayan nyo! Labasan nyo kami ng pruweba, labasan nyo kami ng ganito, na kayo mismo nakita ninyo na edited yan. Maglabas kayo ng pruweba, mga kababayan ko. Isa lang ang hamon ko sa mga DDS ngayon. Kada maglalabas kayo ng fake news, e evidence, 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 pruweba, wala kayong resi makita, wala kayong maipakitang resibo. Di ba? Ganon kayo kagagaling magsinungaling. Ganon kayo kagagaling manloko ng taong bayan. Wala kayo laging maipakitang resibo. Sample na lang eh. Pinakilaman nyo yung photos ni PBBM tapos First Lady. Mga kababayan. Ito lang, ito lang ah. Pakilaman nyo yung photo. picture nila. Sige. Pakilaman nyo ng ganyan. Makinig kayo. Para saan? Para intrigahin nyo yung pamilya? Para intrigahin nyo yung ganito? Para pakain naman yan, papakita nyo na ganyan, pakita nyo na ganito. Sa totoo lang, mga kababayan ko eh. For what reason? Is, is that a big deal for the Filipino people? Na intrigahan yung picture ni First Lady? Eh kung si Duterte nga, kayang-kaya ko ilagay sa binangguan eh. Picture niya eh. Eh kung si Digo nga, kayang-kaya ko pigain sa imbornal eh. Diba? Diba? Eh kung si Maharlika nga mga kababayan ko, nilagyan ko, inedit ko yung picture na nilagay ko sa loob ng kabaong. Mga kababayan ko. So pag si Presidente pala mga kababayan ko, nagpost lang ganun edited. No. Hindi edited si BBM pag ganun. Wala lang, gusto lang ng mga DDS na ipakita sa mga sa mga tao na yan na wow, wala ang gusto lang malaman. Hindi pinakikisamaan si Bongbong Marcos ng pamilya niya. nakakatawa po. Una, sino po ba nagsabing edited? Sila. <laughs> sila. Di po ba kung sila yung nagsasabing edited, i-prove nila na edited? Correct. Then prove it, di ba? O tawagin nyo ngayon yung mga malilupit yung mga editor editor na magaling mag-edit ng mga DDS para makita natin kung edited talaga. Kayo magsuri, wag kami, di ba? Ang paglaban sa fake news. Ang isang araw sa misyong iniatang ni Pangulong Marcos sa Presidential Communications Office. Ang utos daw ng pangulo sagutin ang mga maling impormasyon. Correct. Kahit nga kami dito eh, gusto namin kaya nga kami ginaganahan bumabalik kami sa eksena ngayon kasi alam niyo kung bakit. Ang kalaban namin dito hindi na hindi, hindi mga sarili namin, fake news peddlers. He... di ba mga kabayan ko, fake news peddlers, mga kapatid? He is uh, slightly affected. So that's why they asked the PCO, to do its job to counter fake news. Not Correct. Not only for himself, but for the country. Kaya naman talaga eh, alam nyo, ang plano kasi ng mga Duterte, kapag nalamo na nila, pag na, alam nyo ba mga kababayan ko, kwento ko lang ah, ang mga Marcos, mga kababayan ko, alam nyo kung ano, binabalik nila yung dati. Oo, oh, mga kababayan ko, binabalik nila yung dati. Kung papaano pinaalis si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Alam niyo kung paano nila dinali si si Apollo si Apo Aquino noon, mga kababayan ko? Paano, paano paano nila ginalit yung tao, mga kapatid? Ginamitan nila ng mosquito news, mga kababayan ko. Yung mosquito news sa sinasabi ko sa inyo, yung, yung mga maliliit na balita na kumakalat na nagiging chismis, yung mga kwento, mga kababayan na napapahatid sa mga baryo-baryo. Dati kasi wala pong ano, wala pong social media, mga kababayan ko. Noon ang labanan, mga kababayan ko, Jaryo Tabloid Radio. Noon ang mga vlogger na, noon mga vlogger ngayon, mga kababayan ko, nasa radio. Sila yung mga may na nagbabalita na kumukundi na sa mga ganito. Na ang frequency ay buong moon, buong Pilipinas ang nakakasagap. Ngayon mga kababayan ko, upgraded na po yung mosquito news mga kababayan ko. Mga kapatid, Upgraded na po ang mga mosquito news. Ngayon nasa social media na ang paninira ng mga kalaban. At ang pinakamatindi po dito mga kababayan ko, ginagamit na po nila ang social media para gamitin propaganda sa mga kalaban nila, lalong-lalo na sa politika, mga kababayan ko. The reason kung bakit, mga kababayan, na ginagawa nila yan, mga kababayan, simple lang, mga kapatid, simpleng-simple lang gusto nilang pabagsakin ang Pangulo. Tandaan nyo to mga kababayan ko. Napaalis hindi lang ni Cory Aquino si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos gamit ang people power. Alam nyo po ginamitan din si Apo Lakay ng mga chismis at fake news mga kababayan. Biruin nyo, ganyan nila pinaniwala at niloko ang Pilipino. Kaya ngayon mga kababayan ko, tatangkain ulit nilang gawin yon At hindi na rin ako magtataka mga kababayan ko. Baka bandang huli mga kapatid, pag no choice na, dead on arrival si Duterte sa Tarmac. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina na 24 oras. Di ba mga kababayan, ganyan po ang ginagawa nila sa atin. Kaya kayo po, maging mapanuri, maging mapaa, maalam, at tignan ng mabuti bawat detalye na inyong titignan lalong-lalo na sa loob ng social media. Magsuri po kayo kung sanggaling kumpanya, kung integrated ba ito, lalo na ang mga surveys na lumalabas ngayon. Mga kababayan ko, na makikita ninyo na nagtataasan daw ang mga politiko, lalo na yung mga balitang lumalabas sa mga independent news media outlets, mga kababayan ko. It's better pa rin, mga kababayan ko, na sundan natin tignan natin ang mga malalaking media na to para masuri natin ang kanilang mga sinasabi. Dahil ma maging maalam tayo, maging mapanuri tayo, tignan natin mga kababayan ko ang kanilang bawat, bawat sinasabi sa bawat isa. Hindi porke mga kababayan ko na narinig nyo daw kay ganito, narinig nyo kay ganyan, e eh, paniniwalaan nyo na. At nabasa nyo lang dito sa ginawang quote card mga kababayan ko, eh, ay paniniwalaan, paniniwalaan nyo na. Paniniwalaan nyo na. Hindi po lahat na nababasa sa social media ay dapat nating paniwalaan. Kaya mga kababayan, mga Pilipino, nanonood sa atin ngayon sa man sulok ng mundo, mga kapatid, huwag na tayo magpabiktima sa fake news. Labanan natin ito at sama-sama natin sugpuin ang mga maling balita para sa bagong Pilipinas. Ako po si Biahe Ni Koy TV. Huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Dito lang yan sa Biahe Ni Koy. Alright, mga kababayan ko?